May check engine. Yan, usually dito sa Mitsubishi Mirage, ang nagiging issue niya ng mga pag may mga check engine, isa sa nagiging issue niyan ano, oxygen sensor. So ito ni road test natin, walang pagbabago sa takbo niya. So yung takbo niya normal. Kaya ito pagdating sa shop, i-ano natin to, i-scan kung ano yung lumalabas. Pero usually yan, oxygen sensor yan. Common problem ng Mirage yan, pag may check engine, oxygen sensor. So ano natin yan, i-scan. Ito naman palit ng radiator to. May tagas. So ito ang bukod dun sa check engine niya, sa ano yan, sa bank yung problema. Ito. Yan. Yan, yung ano niya, valve cover gasket may tagas na rin. So isa na rin sa papalitan to, hanggang baba na oh. Yung tagas. So itong radiator fan motor niya, yan oh. Malakas na rin yung ano, malakas na rin yung play. May gumigewang na. So itong ginagawa nito ni Sir, more on chainsaw lang talaga siya. Ngayon niya lang ito mapa heavy PMS. Oh, brake fluid, may itim na rin. So dark dark iced tea na siya. <laughs> Yung kulay. So ito medyo marami-raming papalitan dito si Sir. So yung ano niya, yung CVT, kulay green pa. So baka kapalit lang nito. So ito heavy PMS.